Tingnan natin yung kasama ko. Ayun oh.
Palibangin.
Bangil. Anong klaseng bangil?
Bato.
<laughs> Bato.
Bato bato pik.
Oh, bato.
Bato.
Yan oh. forty by forty ang ginagamit. Ayun oh.
Ah.
Yan. Isa nagsasaing.
<laughs> Para sa kakainin nung nung nagtatiles.
Kakainin no.
<laughs>
Ito na yung ulam namin no, guys. Yan oh.
Wow.
Kakalutaw na <laughs> tambok. Ako na puro unod niya, puro taba man niya natag.
Dalang, dalawang araw na kami <laughs> nag-uulam ng o, kaway-kaway muna para
Abutin.
<laughs>
para makita ka ng ano, ng viewer mo sa ano.
Kaway-kaway muna sa nagtatiles. Mm, mga viewers. <laughs>
Makarating ka naman lang ng ano, Bulacan.
Wow, babayaran ka.
Kaya ito na diba?
Shout out mo yung taga Bulacan.
At muna mga parang hubog.
No, parang hubog.
Nice. Inom na inom, inom ha.
Pasyal tayo, pasyal dito sa kabila. Yan ang bahay dito, lumipat na dito sa Rawis. Kaya lahat dito ng bahay, mga bagong gawa. Yan, lahat yan, puro bagong gawa. Ito, kabila, nagagawa. Yan, bagong gawa yan. Kay, oh. Yan, oh, nagkikisami sila. Kay, oh. Ito rin ginagawa, oh. Tapos ito, ginagawa yan. Ito, bagong gawa din. Ito, ito, ito. Bagong gawa din to. Pasyal tayo. Yun, oh. Lahat to ginagawa dito yung mga bahay, mga bago. Ayun, ayun, ayun. Ito, ito, bagong gawa. Ikot tayo guys, ayun, oh, ginagawa. Yan. Ayan, oh, nagli-layout. Ayan, bagong layout. Ay. Maganda dito. Ang daming puno. Presko. Ito, bago rin to. Kung mapapansin nyo, halos lahat ng bahay dito pare-parehas ang bubong, pare-parehas ang design.
Yan, ito bago rin to. Bagong tayo lang din yan, di pa tapos. Ayun doon. Ito, ito na yung pinakadulo. Yung likod naman nito, doon sa dulo, dagat na. Ayan guys, oh. Ayun yung isa, yung kasama ko. Nagsusolo, walang. Ayun oh, dalawang bahay pa yung malalaki. Ari ka pod. <laughs> Ayun oh. Ayun oh. Hinadto nga to. Ah, sige. Oh, okay na pala eh.
Oh my God.
Naka-skimpot na no. Wow, nagsasaing na. Ayan guys, oh. Ayos na pala. Kisame na lang kulang ano. Pagkanto, dito na lang kaon at naglaga kami. May sura ka? Ato may dito. Naglaga. Yan. Ay, may may-ari. Ayan, papag... Ha? Oray pa nga ni. Nag-tiles na lang ako, nanhuram lang ni ka. Tama naman lang din eh, inuubos ng ano. Simple. Buwas dito ka naman amon, kunwari. Kundi ka na ipasud doon.
Ha?
Dito na lang sulod amon.
Ano tatalas mo dito, C R?
Oo. Tiniles ko na isa. Ano sa?
Dito C R, ganito C R, dua?
Duha kay duha itong kabalay. Pagka din nala.
Gumagito.
Salamat.